Kawawa naman to.
Hey! Shout out guys! Nandito kami ngayon. Yeah! What happened? Come on! Dito kami ngayon sa may Marikina City.
Boss, taga saan po kayo, boss?
Taga ano po kami? Taga Valenzuela City po kami.
Ba't?
Naligaw lang po kami dito dahil po eh, nagkaroon.
Kawawa naman tong dalawa na to.
No, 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 no.
Ano po? Ah, nag-ano kayo dito? Naglilimos?
Hindi naman.
Wala namang dumadaan dito eh.
Eh, hindi, nagdala ng chicks dito eh.
Dapat doon kayo sa ano, sa may simbahan, boss. Maraming tao doon. Dito wala eh. Walang magbibigay dito.
Inaantay namin si Uncle T.
Ha?
Inaantay namin si Uncle T.
Hindi. Ah, boss, may ano ko dito, boss. 5 piso lang talaga to, boss. Wala talaga akong pira ngayon, boss. Ito lang talaga akong tutulong sa inyo, 5 piso. Kawawa naman tong mga to.
Wala kami tutulong sa amin, kami na tutulong sa'yo.
Ah, dito pala kami sa ano, sa Marikina po. Nagde-deliver po kami oh diyan. Yan. Ito po yung driver namin, oh. Yung kasama kong painante. Pogi. Ayan kami, oh. Diyan kami magde-deliver. Pasok namin yung karga namin dyan. Mamaya. Wala pa kasing checker eh. Antay-antay lang. Ay, nako. Dami ng building. Mahaba yung building, oh. Ang ganda, oh.
哎呦我的妈！
Ayos. Ayos mga buddy. Shout out dyan sa mga driver. Oh, driver kasama ko. Sa mga painante dyan, shout out. Ang hirap magiging painante. Rock and roll.